Sa ating panahon ngayon sa simbahan ay patuloy nating ipinagdiriwang ang muling pagkabuhay ng Panginoon. Ngunit mga kapatid, itong panahon ng Easter na tinatawag natin ay wag lang nating tignan bilang pagbabalik tanaw lamang sa nangyari sa Panginoong Hesukristo, na siya'y pinako, namatay at muling nabuhay. Ngunit mapapansin niyo po sa mga darating na araw, ipinapakita din sa ating mga pagbasa, hindi lang ang muling pagkabuhay ni Kristo, kundi alaum bagay yung muling pagkabuhay ng simbahan, ng mga alagad at kaibigan ni Kristo. Kung maalala nyo, nung unang mahal na araw, ang mga alagad ay nagtaksil, nagkanulo, mga duwag, iniwan nila si Jesus. Hindi nila mapanindigan ang kanilang pananampalataya. Kaya nga 'di ba nung namatay si Jesus sa krus, ang naiwan lang ang mahal na Birheng Maria, sa mga alagad si San Juan, at karamihan pa ng natira mga kababaihan. Yung ibang mga alagad nagkalasan. Ngunit nung muling nabuhay ang Panginoon, nung ipinamalas niya ang kanyang awa at kapayapaan, kaya naalala niyo nung last Sunday, Divine Mercy Sunday, inaalala natin yung awa ng Diyos. Nung naranasan nila yung awa at kapayapaan ng Diyos, biglang nagbago yung mga alagad. Yung mga dati-rating duwag, naging matapang. Yung mga dati-rating kimi, aba, ang lalakas na ng loob ngayon magsalita. Naging madaldal na yung mga dating tahimik. Yung mga dating nagtatago, nasa lantaran na at hindi na nahihiya sa kanilang pananampalataya. Hindi na sila papigil. Bakit? Sapagkat sumakanila na ang buhay ni Jesus na muling nabuhay. At yun ang napakagandang paalala sa ating lahat. Hindi lang tayo nandito para kumanta ng Alleluia, para manood ng salubong, para magprosesyon, para palakpakan ang Panginoong muling nabuhay. Kung hindi, upang katulad ng mga alagad, hayaan ang buhay niya mabuhay din sa atin. Kaya nga 'di ba, sa ating mga Pilipino, ang kadalasan nating sinisigaw kapag may pagdiriwang ay mabuhay.
Para bagang sinasabi rin natin, mabuhay si Jesus. Pero ibig sabihin nung mabuhay si Jesus, mabuhay siya sa ating puso. Yun yung lagi kong pinapaalala nung ako po ay nasa Quiapo. No? Lagi ko sinasabi sa mga deboto, pag sumisigaw tayong Viva sa Poong Nazareno, ang ibig sabihin nun dapat nabubuhay siya sa atin. Hindi pwedeng sisigaw ka ng Viva, pero wala yung buhay ni Jesus sa atin. Ganon din naman, ipinagdiriwang natin ang muling pagkabuhay ng Panginoon at ibig sabihin nun, nabubuhay siya sa atin. At yun ang nangyari kay Santa Catalina ng Siena. Kaya nga't mapapansin ninyo po ang kadalasang imahe ni Santa Catalina na binanggit ko rin kanina sa dasal, yung naglalagablab na puso. Sapagkat yung ningas ni Jesus, nasindihan siya. Naglalagablab din ang kanyang puso. Kaya di ba napansin niyo po yung imahe ng Sacred Heart of Jesus? Yung hawak ding puso ni Jesus, naglalagablab. At kung tunay na naglalagablab ang pag-ibig ni Jesus, ang buhay ni Jesus, masisindihan din yung puso natin. Katulad ng nangyari kay Santa Catalina de Siena. Sabi nga ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon, mapapalad ang mga maliliit, ang mga mapagkumbaba. Sila ang mas makakaalam kaysa sa mga nagdudunong-dunungan. Sila ang may tunay na kapangyarihan at kaliwanagan. Yung mga tumatawag sa Diyos, yung mga tunay na nananalig sa Diyos, yung mga tunay na sumusunod sa Diyos. Nabubuhay sa kanila si Jesus. Kaya nga, may sinabi si Santa Catalina, sabi niya, kung ikaw ay magiging tunay na ikaw, kung papaano ka nilikha ng Diyos, hindi pwedeng hindi ka maglagablab. Be who you are, and you will set the world on fire. Pag naganap daw sa iyo kung ano yung plano ng Diyos, maglalagablab ka. Hindi pwedeng hindi tayo masindihan ng ningas ni Kristo. At kapag tayo ay naglalagablab, ano raw ang nangyayari? Katulad ng nangyari kay Santa Catalina ng Siena, nagbibigay liwanag. Hindi ka lang nagpapasikat. No?
May pagkakaiba daw, no? You don't just shine. You give light. At yun ang liwanag ni Kristo. Nililiwanagan tayo. Tinutulungan tayo. Bakit? Pag maliwanag, nakikita natin ang daan. Di po ba? Kaya di ba, pag maganda ang ating mga plaza, maganda ang ating mga kalsada, pag maliwanag, nakikita natin ang daan. Nagiging maayos ang paglalakbay. Ganon din sa buhay. Pag nandun ang liwanag ni Kristo, magiging maayos ang paglalakbay. Makikita mo kung saan ka pupunta. Pag madilim, anong nangyayari? Nagkakabanggaan, nagkakasakitan, naliligaw. Kaya pag sa buhay natin, nagkakabanggaan na tayo, naliligaw tayo, nagkakasakitan tayo, ingat daw po, baka nawawala na ang liwanag ni Kristo. Kaya yun yung ipagdasal natin kay Santa Catalina ng Siena, na kung papaano siya pinag-alab ni Jesus na muling nabuhay at nagbigay liwanag sa mundo, tayo din dito sa Samal, masindihan tayo ng liwanag ni Kristo. Naalala niyo nung Easter Vigil? May mga kandila tayo, madilim, tapos yung liwanag ni Kristo ang siyang nakikita. Masindihan din sana tayo. Sana hindi lang yung kandila ang nasindihan, kundi ang mga puso natin, katulad ni Santa Catalina. At pag nasindihan, magbigay liwanag sa isa't isa, upang sa gayoy muling nabuhay si Jesus, hindi lang sa kanyang sarili, kundi muling nabuhay siya sa ating lahat. Kaya sa pagpapatuloy ng misang ito, sa pagdiriwang natin ng kapistahan, no, ngayon at bukas, nawa ang maghari sa atin ay ang liwanag ni Kristo, upang sa gayoy tayong lahat magbigay liwanag din sa isa't isa. Amen.